Dalawang sakay ng motorsiklo ang patay matapos bumangga ang kanilang sinakyan sa isang pampasaherong bus sa Barangay Bimanga, Tagudin, Ilocos Sur. Nakilala ang driver ng Red Honda C R F two fifty na motorsiklo na si J P De Fiesta Fabro, twenty-nine anyos, habang ang backride naman nito ay si Melvin Collado de Fiesta, twenty-five anyos, parehong residente ng Barangay Pudok East, Tagudin. Nakilala naman ang driver ng bus na si Herbert Paridayon Verdadero, fifty anyos, residente ng Barangay Cali, Dingras, Ilocos Norte. Patungong hilagang direksyon ng motorsiklo habang nasa kabilang linya naman ang bus nang mangyari ang head-on collision o salpukan ng dalawang sasakyan. Sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radyo Vigan kay Police Major Omar David, nagtamo ng malalang sugat ang dalawang sakay ng motorsiklo at naidala pa sa ospital, ngunit naideklarang patay. Ligtas naman ang driver ng bus at ang mga pasahero nito. Gayunman, desidido ang pamilya ng dalawang biktima na maghain ng kaso kontra sa driver ng bus. Sa ngayon, patuloy ang sinasagawang investigasyon ng mga kapulisan sa kung paano nangyari ang nasabing insidente.
Nagkaroon po ito ng head-on collision, ito pong single motorcycle dito po sa paparating na bus na galing po ng north. As a result po, uh, nagtamo po ng malalang injury itong nakamotorsiklo po natin. Agad po silang sinugod sa hospital ng ating uh, M D R R M O, but unfortunately, they were both uh, declared dead on arrival at the hospital. As of this time, we are still uh, conducting investigation, trying to gather C C T Vs, and we tried as well to get the dashcam of the said uh, Transport Pro bus, but unfortunately, the dashcam uh, is not working properly. As of this time, uh, the family of the deceased uh, decided to file a case against this uh, transport bus and the driver.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vigan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mylene Cabanilla para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!